Hello mga inspired, kamusta kayo? At sa vlog na mga inspired, pag-uusapan po natin ng ang mga tips para suyuin ka ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang tips para suyuin ka ng isang lalaki is manindigan kapag nasa tama ka. O pamax pa dyan ang unang tips ko sa inyo upang ang isang lalaki ay suyuin ka. Boyfriend mo man yan o asawa mo, ka-inspired. Paano ka niya susuyuin kung ikaw mismo wala kang paninindigan sa kung ano ang tama? Ikaw ang nasa tama, siya ang nasa mali, pero ikaw pa yung nagpapakumbaba. At ikaw pa yung naghahabol. Diba? Yung tipong sa umpisa ka lang magtatampo. Sa umpisa ka lang sabihin nating magpapasuyo, pero pag sabihin nating nagalit na yung lalaki, ay bumibigay ka na at uh, parang lumalabas na ikaw pa ang mali. Nababaliktad, ikaw na ngayon yung sumusuyo sa kanya. Ka-inspired. Alam nyo, kapag nasa tama ka, manindigan ka. Sapagkat ka-inspired, maniwala man kayo sa hindi, makikita naming mga lalaki yan na ikaw ay dapat suyuin. Una sa lahat, mahal ka niya. Pangalawa, siya ang mali. Dapat ha, pag nasa tama ka lang, ha, baka mamaya nagpapasuyo ka pero ikaw pala yung nasa mali. Eh, hindi yan pwede. Kailangan kapag nasa tama ka lang, yun, dapat may paninindigan ka. Kasi pag nakita niyang wala kang paninindigan, marupok ka, malambot ka masyado, sabihin nating martir ka, konting takot lang sa'yo, sabihin nating magalit lang siya, magpakita lang siya ng galit, eh, wala na, bibigay ka na. Sabihin nating mababaliktad yung sitwasyon, ikaw pa yung manunuyo sa kanya, ikaw pa yung mag-aabol, di ba? Eh, alam ko mahal mo kasi. Hindi mo rin matiis. Nakatakot ka rin na mawala siya. Pero ka-inspired, lagi lang bang ganyan? Kapag ginagawan ka ng mali, ginagawan ka ng masama, halimbawa, nagsisinungaling sa'yo, niloloko ka, palagi na lang may nilihim sa'yo, palagi ka na lang pinagsasalitaan ng masama, yung iba sa inyo, sinasaktan pa pisikal, at kung ano na pang mga bagay na maling ginagawa sa isang babae, na dapat kapag ginawa niya yun, isuyuin ka niya na may tunay na pagsisisi at pagbabago. Pero paano niya gagawin yun kung ikaw mismo bumibigay agad? Dapat ka-inspired, paghirapan niya. Manindigan ka sa kung anong tama. Ikaw ang nasa, basta ikaw yung nasa tama, ha? Ulitin ko, yung iba kasi sa inyo, real talk lang ha, yung ibang babae.
Akala mo laging tama eh. Ha? Ano, ano? Akala nyo laging lalaki na lang lagi ang mali? Minsan, tingnan mo rin ang sarili mo. Magmuni-muni ka. Sapagkat ka-inspired, kayong mga kababaihan ay masyadong emosyonal. Kapag kayo ay mataas ang emotional level nyo, nawawala ang pagiging logical nyo, nagiging bobo kayo at wala kayong pinapakinggan. Puro damdamin nyo na lang. Ka-inspired, maraming nasisirang relasyon sa ganyan. Hindi ko kayo pinagsas- pinagsasalitaan ng ganito dahil sa galit ako, kundi para matuto ka na baka may nagagawa ka ring mali, baka may nasabi ka ring mali. Diba? At sa sa mga talaga naman, uh, sabihin nating pwede mong gawin upang ang isang lalaki suyuin ka. Basta nasa tama, nasa tama ka lang. Dahil kapag ka nanindigan ka sa kung anong tama, ay siguradong lalambot yan sa'yo. Panindigan ka lang, huwag kang maghabol at huwag ka agad bibigay ka-inspired. At ang pangalawang tips ko sa inyo mga ka-inspired para suyuin ka ng lalaki is huwag magparamdam. Yan ang pangalawang tips ko sa inyo upang ang isang lalaki ay talaga namang sa katagalan niya suyuin ka. May mga lalaki kasi na sila na nga yung mali. May mga lalaki na nga sila na yung nakagawa ng mali o masama. Sila pa yung matigas, sila pa yung ma-pride, sila pa yung may ganang di magparamdam at magtampu-tampuhan. Talaga naman ka-inspired. Wala tayong magagawa sa ganyan. Sapagkat may ganyan talaga at hindi mo kontrolado yon, di ba? Eh, kapag ganyan, upang sa mga tips sa inyo, ay huwag ka magparamdam. Pakita mo sa kanya na nagalit ka rin. Pakita mo sa kanya na nasaktan ka din, di ba? Huwag ka nga masyadong marupok. Kasi pag masyado kang marupok, eh, hindi ka nga nasusuyo ng matagal eh. Hindi ka niya pinaghirapan. Bibigay ka kagad. Eh, wala. Ulit-ulitin niya yan. Hindi siya matututo. At akala niya, madadaan ka palagi sa mabilisang suyo. Diba? Alam nyo, pagkakataon mo yan para magbago ang lalaki. Bakit? Siyempre, kailangan paghirapan ka niya muli na bumalik ka sa kanya at maging okay kayo. Kaya magpasuyo kayo ng matagal. Magpa-hard to get naman kayo. Para marami siyang ma-realize at mag-effort sa'yo at mag-invest sa'yo at mas lalo kanyang pahalagahan. Hindi yung uh, lagi kang ginagawa ng mali. Magtatampuan ka sa umpisa, magagalit ka. Susuyuin ka niya, konting haplos lang, konting bulong, konting lambing, konting landi. At kung ano ng mga pambobola, bibigay agad. Sa susunod, uulitin niya yan dahil di siya, di mo siya pinag, di ka niya pinaghirapan eh. Naiintindihan niyo ba ako? Hindi siya nahirapang kunin muli ikaw. Kaya pagka ganyan ang sitwasyon, may nagawang mali sa'yo, magpasuyo ka. Paghirapan ka niya. Isa lang nga sa mga tips sa inyo, huwag kang magparamdam. Kaya tanong ng iba, kay Inspired, hanggang kailan ako di magpaparamdam?
Alam nyo, syempre naman, may hangganan din yan. Pag nakikita mo na ang isang lalaki, talaga namang humihingi na ng tawad, todo lambing sa'yo at sabihin natin gusto makipagkita, makikita mo naman yan eh, mararamdaman mo naman yan eh. Siguraduhin mo lang ha, kailangan gamitin mo utak mo, wag puro puso ah. Basta kailangan medyo matagal para mamiss ka niya, para masabik sa'yo, para maisip niya na mahalaga ka pala, maramdaman niya na mahal ka niya. Diba? Paghirapan ka niya. So, isang mga tips ko sa inyo, di ka niya matitiis. Pag di ka nagparamdam, hahanapin ka niya. Palagi kang papasok sa utak niya. Lagi ka niyang maiisip at mararamdaman niyang mahalaga ka at dahil doon, susuyuin ka niya ka-inspire. At ang pangatlong tips mga ka-inspired para suyuin ka ng lalaki is, huwag pakitang marupok ka. Yun ang pangatlong tips ko sa inyo mga ka-inspired upang ang isang lalaki na nagkamali sa'yo ay suyuin ka. Pag nakita niyang marupok ka, malamang sa malamang ay uh, mamaliitin ka niya, babaliwalain, or di ka niya siseryosohin sa panunuyo niya sa'yo. Diba? Pakita mo na may pride ka rin. May, may paninindigan ka rin sa kung anong tama. Na pinapahalagahan mo ang sarili mo. Hindi ka dapat sinasaktan. Hindi ka dapat uh, pinagsasalitaan ng masama. At hindi mo deserve na lokohin. Huwag kang masyadong marupok na konting ano lang sa'yo eh, okay na ulit kayo. Gusto ko yon. Gusto nating lahat na maging okay kayo. Ang pinupunto ko dito, baka naman kasi uh, sabihin natin sa sobrang dali ng pagsuyo niya sa'yo ay hindi niya masyadong tandaan, hindi, hindi, hindi tumanim sa puso niya at isipan niya na hindi niya na dapat ulitin yung ginawa niya sa'yo. Di ba? Huwag kang masyadong marupok. Pag masyado kang marupok, baka ikaw pa yung maghabol, baka ikaw pa yung manuyo. Pag di ka masyadong marupok, alam niya na may value ka. Pag di ka masyadong marupok, alam niyang dapat siyang mag-sorry sa'yo. Pag di ka masyadong marupok, alam niyang dapat siyang sumuyo sa'yo. Alam niyang talaga namang dapat kang paghirapan, isa kang babaeng may paninindigan. Huwag kang masyadong marupok upang ang isang lalaki ay talaga namang matuto at magbago at suyuin ka, ng totohanan ka inspire. At ang pang-apat na tips ko sa inyo mga ka-spark para suyuin ka ng lalaki is, huwag siyang mahalin ng sobra. O mga ka-spark, sa mga tips ko sa inyo upang ang isang lalaki suyuin ka. Pag pinakita mo sa kanya na baliw na baliw ka sa kanya at mahal na mahal mo siya, ay sigurado ka inspired. May, baka hindi ka suyuin yan. Alam niya kasi na marup, mahal na mahal mo siya eh. Alam niya hindi mo siya matitiis. Pero pag nagmahal ka lang ng sapat, nagmahal ka lang ng, ng tama, diba? Ng tama lang, hindi lang sobra, sigurado susuyuin ka niya. Sapagkat alam niya na pwede kang mawala. Alam niya na hindi mo siya ganun kamahal. Ganun yan eh. Kaya hindi ka sinusuyo eh. Kaya hindi ka pinaghihirapan eh.
Kasi ikaw mismo, binubuhos mong lahat. At lahat ng sobra sa mundong ito ay hindi makakatulong sa atin. Dapat sapat lang, tulad sa pag-ibig. Dapat sapat ka lang magmahal. Huwag ka magmahal ng sobra. Mahalin mo ang sarili mo, magtira ka sa sarili mo. At kapag ginawa mo yan, ang isa sa mga uh, pribilehiyo at advantage ay talaga namang hindi ka niya mamaliitin. Sapagkat hindi siya sigurado kung babalik ka pa ba or sabihin natin masusuyo ka pa ba niya? Diba? Kasi alam niya, hindi mo naman siya sobrang mahal eh. Eh, ka-inspired, paano ko ba mapapakita ang hindi ko siya sobrang mahal? Huwag kang needy, huwag kang lagi magparamdam, magpaka-busy ka. Sapat na ba mahal lang? Huwag mo ibuhos lahat, huwag kang marupok. Lahat ng pwede mong gawin para hindi lumaki ang ulo niya. Pero magpakita ka ng pag-ibig, huwag lang sobra. Sa isa mga tips ko sa inyo upang ang isang lalaki suyuin ka. Dahil pag nakita niyang hindi mo siya gaano mahal, pag nakita niyang sapat lang ang pag-ibig mo sa kanya, ay siguradong makakaramdam siya ng takot na pwede kang mawala. Pero pag pinakita mo na baliw ka sa kanya, pag pinakita mo na sobrang mahal mo siya, lalaki ang ulo niyan, magyayabang at baka sabihin niya sa kanyang sarili na hindi mo rin ako matitiis, babalik ka rin sa akin kahit hindi kita suyuin. Gusto mo ba na ganon? Minamaliit ka niya? Gusto mo ba na hindi ka niya suyuin? Pag alam niya na maghahabol ka rin naman sa kanya. At kakausapin mo rin, kakausapin mo rin siya. Diba? Ganon dapat. Huwag mong pakitang sobrang mahal mo siya at sigurado, laging gagawa ng paraan yan para bumalik ka. Dahil sigurado, ang isang lalaking hindi mo masyadong binalidate, ang isang lalaking hindi mo masyadong pinakitaan ng sobrang pagmamahal, ay laging mag-e-effort pa rin sa'yo, tulad ng pagsuyo sa'yo, ka-inspired. At ang panglimang tips ko sa inyo mga ka-inspired para suyuin ka ng lalaki, ipakitang seryoso ka. Yan ang panglimang tips ko sa inyo mga ka-inspired upang ang isang lalaki ay suyuin ka. Eh kasi, paano ko susuyuin? Baka naman kasi hindi ka masyadong seryoso. Diba? Sab- yun nga, masyado kang madaling makuha. Konting ano lang sa'yo, bola-bola, sabihin natin okay na. Diba? Dapat di ganon. Pakita mo seryoso ka na dapat hindi ka lang madadaan sa ganon-ganon. Dapat paghirapan ka niya, mag-effort siya, gumawa siya ng paraan, maghintay siya. Diba? At patunayan niya ang kanyang sarili. Diba? Paghirapan ka niya sa pamamagitan nun, maiisip niyang seryoso ka nga. At kapag nakita niyang seryoso ka, doon siya makakaramdam ng takot na baka hindi na kayo magkaayos, baka hindi mo na siya balikan, baka hindi ka na magparamdam.
Diba? Yung iba sa inyo, sinusuyo pero kitang-kita sa muka, sa kilos, pabebe lang eh. Kaya uulit-ulitin kang gawin ng mali, gawin ng mali niyan. Baka saktan o lokohin ka ulit niyan. Pakita mong seryoso ka. Pakita mo na, halimbawa, niloko ka niya. Pakita mong seryoso ka na, nasak na ano, na di ka dapat ginaganon. Diba? Kung ano, kung ako nasa, nasa lagay mo, niloloko ako, talaga naman, di muna ako magpaparamdam sa kanya ng matagal. At kung kausapin ko man siya, dapat makitaan ko siya ng sinseridad. Pakita mong seryoso ka. Seryoso ka na dapat kang paghirapan. Suyuin ng mabuti. Suyuin ka ng totohanan. Magpakita ng sinseridad sa'yo. Hindi ng madalian. Ka-inspired. So, sa mga tips ko sa inyo, upang ang isang lalaki ay talaga namang hindi tumaas ang pride sa'yo. Hindi ka sabihin natin, hindi ka baliwalain, hindi ka, hindi ka lang basta paglaruan, hindi ka basta sabihin natin maliitin. Magpakita ka na seryoso ka, na ikaw ay talaga namang galit talaga sa ginawa niya sa'yo, at talaga namang dapat kanyang suyuin at paghirapan ka-inspired. At ang pang-anim tips ko sa inyo mga ka-inspired para suyuin ka ng lalaki is magpaka-busy ka. Yan ang pang-anim ka-inspired na tips ko sa inyo upang suyuin ka ng isang lalaking mahal mo. Sapagkat ka-inspired kapag nagpaka-busy ka, ay sigurado, di ka lagi magpaparamdam sa kanya. At dahil doon, ma, ma, ano ba, malilibang mo pa yung sarili mo. Kasi pag di ka nagpaka-busy, maiisip mo yung ginawa niya sa'yo. Tapos baka isip-isipin mo pa siya at maging marupok ka. Kasi kapag iniisip mo siya, siya na lagi iniisip mo, bibigay ka talaga, mamimiss mo siya eh. Pero dapat lilibangan mo yung isip mo, lilibangan, lilibangin mo yung sarili mo, magpaka-busy ka. Ano bang pwedeng gawin? Daming pwedeng gawin. Sa negosyo, sa trabaho, kung ano man yung ginagawa mo, hobbies mo, yung mga maglinis ka ng bahay, mag-exercise ka, manood ka ng mga sabihin nating mga gusto mong panoorin, di ba? At pag nagpaka-busy ka, sigurado ko, hindi ka lagi nakapokus sa kanya, hindi mo siya laging uh, iisipin, siya ngayon ang mag-iisip sa'yo. Magtataka siya bakit di ka nagpaparamdam. Ganun ka ba kaseryoso para di magparamdam? Di niya alam na busy ka. Susuyuin ka niyan. Alam niyo, sa mga sikreto talaga para suyuin ka ng lalaki, maramdaman niya ang mga bagay na ito. Ano ba yon? Yung mga dapat niyang maramdaman. Maramdaman niya na makaramdam siya ng takot, makaramdam siya ng pagkamiss sa'yo, makaramdam siya ng halaga mo, makaramdam siya ng pagsisisi.
Diba? Makaramdam siya ng lungkot. Yung mga bagay na yun kapag naramdaman niya, siguradong susuyuin ka niya. At sa mga paraan talaga namang dapat huwag ka muna magparamdam sa kanya at magpakabisi ka. Sa pamamagitan ng pagpapakabisi mo, pinapakita mong seryoso ka na hindi mo na siya kausapin at dapat kanyang paghirapan. So, sa mga tips ko sa inyo, sikreto upang ang isang lalaki ay maghabol sa iyo at paghirapan ka, suyuin ka at maramdaman niya na mahal ka niya, ka-inspired. At ang pampitong tips ko sa inyo mga ka-inspired para suyuin ka ng lalaki is mag-ayos, magpaganda. Yan ang pampito at pinakahuli ka-inspired. O ba mga ka-inspired, kailangan mo rin yan upang mas lalo kang suyuin at siguradong suyuin ka ng isang lalaki. Pag nakita niya na yung babaeng ginanon niya ay mas lalong gumanda, ikaw ba niya susuyuin? Panghihinayangan ka niya. Magsisisi yan at baka maisip niya na baka maagaw ka ng iba at pormahan ka ng iba habang wala siya sa'yo. Di ba? Eh mga lalaki ganyan pa naman. Lalo na pag nagtalo kayo, nag-away kayo, ang utak niyan, baka magpaligaw ka agad sa iba o diskartehan ka ng iba. Di ba? Siyempre, hindi mo siya nakakausap, hindi mo siya nakakasama. Eh, tas gumaganda ka palalo. Isipin niya, nako, baka maagaw ka, maagaw ka ng iba. Di ba? Kaya, pag nag-away kayo, imbis na magpakalugmok ka, pag nag-away kayo, imbis na pabayaan mo yung sarili mo, is mas lalo ka pang magpaganda. Dahil isa yun sa sandata mo upang matauhan siya. Isa yun sa sandata mo para mag-, magsisi, matakot siya, at makitang may value ka, magpaganda ka, ano man ang mangyari, mag-ayos ka. Diba? At ang isang lalaki, talaga namang malamang sa malamang ay suyuin ka. Dahil ganyan ka, nagpapaganda, nag-aayos. Tingnan natin kung di ka suyuin yan. Una sa lahat, magagandahan sa'yo. Pangalawa, matatakot siyang maagaw ka ng iba. Pangatlo, maiisip lang mahal mo sarili mo. Diba? Kasi mga, wala talagang talo eh. Kaya mag-self-improve ka. Ayusin mo ang itsura mo, ayusin mo ang ugali mo, ayusin mo ang buhay mo, ayusin mo ang lahat sa'yo. Taasan mo ang value mo at mahihirapan siyang tiisin ka. At sigurado, panigurado, isang daang porsyento, susuyuin ka niya ka-inspired. Mahalin mo ang sarili mo. So mas lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Please huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile ko. Paki-chat ako at ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin inyong mga problema sa pag-ibig and relationship. Maraming salamat po mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!